Saan na nga lang kayo magkasama ni Sir Ramir at ni Attorney Mer? Binulabog niya pa. Napakawalanghiya talaga ng Patriciang yan.
Hindi na po yata matatapos yung gulo, Tina eh. Di pa po ba kayo napapagod na alagaan ako?
Kailan ba ako napagod sa'yo?
Eh, sabi niyo nga po, di ba? Pansamantala lang naman ako na pinaalagaan sa inyo ng tatay ko noon nung nakita niyo ako sa labas ng bahay nila. Pero ang nangyari, kayo na po yung umako ng lahat ng responsibilidad. Tina, kung hindi pa po kayo pagod, kung kaya niyo pa po akong kupkupin, pwede po ba sa inyo na lang ako?
Lilet, hindi mo na kailangang sabihin yan. Ikaw, ikaw ang magsasawa sa akin. Pero ako, kahit kailan, hindi ako mapapagod sa'yo.
Kasi po, nagkakagulo lang po eh. Kapag pinilit ko yung sarili ko, si Ramir tsaka kay Attorney Mir. Kaya dito na lang po ako sa inyo.
Lilet, anak, pwede ba tayong mag-usap? Lilet, pwede ba tayong mag-usap?
Bakit ho sumunod pa kayo dito? Gusto niyo ba na pati dito guluhin kami ni Ma'am Patricia?
I'm sorry, kung hindi sana ako nagpumilit kay Ramir na makasama ka sa dinner, hindi sana mangyayari yung gulong yun.
Yun na nga, Attorney Mer eh. Huwag niyo nang pahirapan pa si Lilet.
Nung papunta ako dito, nakapag-isip ako at may plano ko.
Anong plano?
Tama si Ces, Lilet. Hindi tayo lulubayan ni Patricia. Kaya sumama ka sa akin, may matutuluyan tayo sa Amerika. Sumama ka na sa akin.
Po?
Babawiin ko ang mga panahon na hindi tayo nagkasama.
Eh, hindi naman ho ganun kadali yun eh.
Anak, alam ko, magiging mahirap. Hindi madali, pero pag-aaralan ko kung paano ako magiging mabuting ina sa'yo. Kaya parang awa mo na sumama ka sa akin.